Everyone, this is Brian, and sa video na to, isi-share ko sa inyo yung aking naging experience with Magandang Buhay Guesting.
Ngayong Pasko, uwi na sa pamilya.
Sa Jensen, bibili ako ng chiffon cake. Chiffon?
Mas masarap ang Noche Buena pagsama-sama.
Pinagsama-sama na carrots. Wow.
Baywang.
Malaking pasasalamat ko sa kanya. Hindi niya rin pinababayaan ang pamilya namin.
She said chicken.
Ang galing mo naman interpret.
130 ko lang nakuha. Sa loob dito may baka.
Yes, mami.
Baka tayo magtsahin. Yung hotdog masaya.
Oh, kasi nga Christmas.
Ang sarap talaga ng Pasko. Pares ba tayo ng feeling parang ang taba-taba ng puso niyo?
Magandang buhay!
Actually, itong experience na to, nasa bucket list ko na talaga siya for 2019. Although December of 2018 pa lang noon, maaga siyang natupad. So, nag-start yun nung nag-comment sila dun sa isa sa ating mga videos sa ating Facebook page. And then, invite nila tayo dun sa show nila, which is Magandang Buhay. And then, nag-reply ako. And then, binigay ko yung contact number ko. Tapos, tinawagan nila ako. From there, kinausap nila ako and explain nila kung anong gagawin, kung kailan ang taping, ano ang isusuot, sino yung mga guest. Tapos, meron din konting background check on my personal profile sa Facebook. Tapos, meron din silang konting questions regarding my baking, background in baking, tsaka kung ano yung mga ginagawa ko, kung ano yung talagang trabaho, ganyan. And then, ayun, kinuwento ko yung childhood ko, yung pagbebenta during school days, and paggawa ng pastries, racket, ganyan. Nag-reach out sila sa akin ng December 18, 2018. Ang taping is December 20, 2018. So, ang call time is 7 a.m. So, 7 a.m. nandun na kami sa ABS. And then, 9 a.m. nag-start na yung taping. So, pagdating namin doon, ginaid kami ng marshal, papasok. Medyo mahigpit yung management talaga ng ABS. Pag wala ka sa listahan ng marshal, hindi ka talaga makakapasok. So, pagdating namin doon, dumiretso kami doon sa isang dressing room, which is katabi ng dressing room ni Momshie Jos. So, parang tuwang-tuwa kami, feeling artista talaga kami. So, kasama ko yung kuya ko at saka yung younger brother ko. So, ang aga namin umalis, mga 6 umalis na kami dito. Tapos pagdating namin doon, ayun, konting orientation, ito po yung gagawin natin, ito po yung segment nyo, ito po yung part nyo. Tapos, tinur ako ng segment producer doon sa pinaka-kitchen. So, first time ko makapasok sa ABS. First time ko makakita ng studio nila. So, pagpasok ko, tinur ako doon sa studio. Medyo hindi siya ganun kalaki, pero okay naman. Andun na yung mga studio audience, nakaupo na. Tapos, tinur niya ako doon sa pinaka-kitchen kung saan ako magtatrabaho. So sabi niya, dito ka mamaya, tatayo, dito si Momshie Jules, dito si Momshie Carls, dito si Momshie Melay, dito yung mga guest.
Tapos tinuro niya sa akin yung mga camera. So ito yung camera, ito yung isang camera nakatutok sa'yo, ganyan. So after that, balik na kami sa dressing room, tapos minake-upan na ako. Tapos dumating yung ilang writer ata yun. Sabi niya sa akin kung ano yung pinaka-thought ng segment ko, which is yun nga, mag-share ng recipe for Noche Buena, dessert recipe for Noche Buena na madali lang gawin at saka budget-friendly. Tapos, pwede rin pagkakitaan. So, nung minake-upan na ako, ayun, si ating nag-makeup sa akin, hindi ko na tanong yung pangalan niya. Pero she's very interested din into baking. Actually, naikwento niya na nag-take daw siya ng short course sa TESDA na bread and pastry. Natapos niya, nakakuha siya ng certificate. And then, ang dami niyang questions like yung buttercream niya, yung chiffon cake niya, medyo matigas, ganyan. Tapos yung buttercream niya, medyo malabnaw. So, nag-share kami ng ideas kung ano yung mga pinag-aralan nila dun sa TESDA. So, nakakatuwa. So, habang minimake-upan niya ako, yung nagkikwentuhan kami. So, hi ate! And then, nung tinawag na kami from the dressing room kasi start na yung taping, so punta na kami dun sa studio, sinundo na ako ng segment producer. Tapos, dumating na yung mga momshies, tapos dumating na rin yung mga guests. So, yung mga guests for that episode is si Miss Pokwang, si Miss K Brosas, at saka si Negi. Pokwang is yung chicken na dog na may mga design na parang pambata, ganyan. Tapos si kay Negi is embutido. So kasi nagbebenta rin sila ng embutido way back. Sa akin, yung dessert, which is ang ginawa ko doon is cathedral window. Gumawa ako ng video for cathedral window recipe. Kung di nyo pa napapanood, ilalagay ko na lang yung link sa baba. So, syempre, dahil dessert yung akin, ako yung pinakahuling sumalang. So, habang nagtitaping for the guests, andun lang ako sa side waiting. Tapos, nakaprepare na yung mga ingredients na kailangan ko, yung mga mixing bowl, spatula, lahat ng gulaman, yung cream, yung gatas. As in, gagawin ko na lang siya. Habang naghihintay, dahil last nga ako, naubos na yung kaba ko. So, andun lang ako sa side. Ito, buti na lang kumuha ng videos yung kapatid ko. Kasi sila pinaupo sa audience. So, ako nakahiwalay, kaya wala akong makausap dun sa kaba ko. Tapos, nung time ko na, naubos na yung kaba ko actually. So, sinalang na ako dun. So, buti na lang, medyo sanay na ako sa paggawa na may nakatutok na camera. So, pagdating ko doon, katabi ko na yung mga momshies tsaka yung mga guests. So, kinakabahan lang ako na baka magkamali. Pero thank God at hindi naman ako nagkamali. So, dire-diretso lang, dire-diretso lang, ginawa ko siya. Ang babait ng mga momshies and yung mga guests. Si Negi talagang chinchika niya talaga ako. Tapos si La Momshi Jos and si Momshi Mels, kapag ka hindi sila yung nagsasalita dun sa camera is talagang chinichika nila ako. Tapos, before pala yon, may naka-ready-made na product na cathedral window dun sa ref nila. So, ginawa na nila ahead of time para mas mabilis yung taping. So, yung mga colored gulaman na naka-prepare na nandun sa ref, Ang babait nga ng mga momshies, sila Momshi Jos, siya pa yung nag-aabot sa akin. Parang nakakahiya naman, parang sila pa yung uma-assist sa akin, di ba? Tapos ang nakakatuwa pa talaga si Momshi Jos, yung una niya pa lang ako nakita, sobrang grabe yung titig niya sa akin. Parang sabi niya pa, may kamukha daw akong musikero dahil siguro long hair, ganyan, nakasalamin. Tapos sabi niya, may kamukha daw akong musikero, at saka dahil musikero din yung kanyang husband, di ba? So sabi niya, may kamukha daw akong musikero. Sabi niya, isipin ko mamaya kasi nag-start na yung taping. So,
Musikero.
tapos after the taping, nung nakaupo na sila, nag-reach out ako sa kanila para magpa-picture. Tapos nakita na naman ako ni Momshi Jos. Tapos talaga nakatitig na naman siya sa akin. Tapos sabi niya, may kamukha ka talaga eh, sabi niya, hindi niya maalala. So, pero nakakatuwa yung ang reaction niya na nakatitig siya sa akin. Parang nahiya pa ako kasi nakatitig talaga siya sa mukha ko. Tapos iniisip niya kung sino yung kamukha ko. Pero naghiwalay kami, hindi niya talaga naalala. Tapos sabi, tinanong niya pa ako kung nagtitiktok daw ako. Sabi niya, nagtitiktok ka ba? Sabi ko, hindi po. Kasi may kamukha daw talaga ako. Tapos sabi niya, magsasubscribe daw siya sa akin. Grabe, ang babait nila. Tapos after the taping, hindi na ako nakapagpa-picture sa mga guest, kila Momshi Pokwang, kila K Brosas, kila Negi, kasi ang bilis nilang nawala. So umalis sila kaagad. Parang inuubos ko pa lang yung kaba ko. Nakaalis na sila kaagad. So dun sa mga momshies na lang ako nakapagpa-picture. So natapos yung taping ng 11 a.m. Tapos umalis na rin kami. Nagpaalam na ako dun sa producer. Tapos nagpaalam na rin ako sa mga momshies. So umalis na rin kami. Tapos dumaan kami sa PBB house. First time ko nakita yung PBB house. So that sums up our Magandang Buhay experience. So sana na-enjoy niyo yung panonood kahit first time ko gumawa ng ganitong klaseng video and medyo maingay dahil parang may nagvi-video kay ata sa kapitbahay. So to all of you, continue nyo lang yung mga bagay na nagpapasaya sa inyo, yung mga bagay na gusto nyong gawin. Iset nyo lang yung goals nyo and work for it. Baby steps lang, kahit baby steps lang, day by day, one step at a time. And one day, hindi mo marirealize mo na lang na andun ka na dun sa pangarap mo. Pwedeng nahihirapan ka ngayon, pero isipin mo, nasa kalagitnaan ka na ng pangarap mo. Kasi after niyang paghihirap na yan, iba yung joy and happiness na kapalit kapag ka nakuha mo na yung gusto mo, na-reach mo na yung pangarap mo. So, thank you for watching and maraming salamat sa pagsuporta nyo sa Mortar and Pastry and sa pag-share, sa pagko-comment. Sobrang na-appreciate ko lahat ng comments nyo. And sobrang na-appreciate ko yung pagtanggap nyo na inaabangan nyo talaga yung bawat bagong video. And patuloy lang kayo mag-comment and mag-request ng mga recipes na gusto nyo. So, I'll do my best na magawa yung mga request nyo. So, para dun sa mga hindi nakapanood nung December 24, nakakuha ako ng footage online or nung episode online. So, ito yung segment natin.
Ngayon naman, dessert ang susubukan natin gawin. Why not, diba?
Ay, sakto nagkakape ako, Day.
Hindi pwedeng walang dessert pagka Pasko.
Yes! Hindi, ay hindi pwede. At para tulungan tayo dyan, makakasama naman natin ang vlogger behind Mortar and Pastry Channel. Ayan, isang taon pa lang siya sa YouTube ha, pero may mahigit 158,000 subscribers na siya.
Wow!
Congratulations!
Yes, dahil mga pagkain on a budget ang kadalasang laman ng videos niya. Walang iba kundi si Brian Maglanque.
Hi, Brian.
Hi, Brian. Merry Christmas! Merry Christmas!
Welcome!
Good morning. Welcome sa Magandang Buhay.
Thank you po.
Brian, may formal training ka ba sa pagluluto?
Actually, wala po. Parang hobby ko na lang po talaga siya and then nahasa na po through the years.
Ah, we're the same.
Uy, don't believe in that kind of girl. Expert. And ituturo mo sa amin ngayon.
Alright, so ngayong araw po is ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng traditional na Filipino jelly dessert which is called Cathedral Window.
Ay, may cathedral window.
Ito po magandang dessert po siya this coming Noche Buena dahil magbibigay po siya ng color sa inyong hapagkainan and maraming flavors.
Ay, I love it.
At madali lang po siyang gawin.
So, anong first step?
Paano?
Alright, so ngayon po meron po tayo ditong 5 different colors ng gulaman.
Ingredients?
So pwede po kayong makabili nito sa palengke. Meron po yung colored lang or meron din po yung flavored.
Per pack ba ito? Magkano ang per pack?
Opo, per pack. Meron pong nabibili sa mga local market na nakasachet 25 grams which is 12 pesos po per pack.
Ang mura ha.
Opo, murang-mura. Tapos sa isang pack po, marami na po kayong magagawa. Just add 1.5 liters of water. So, lulutuin lang po natin yung mga gulaman natin. So, didissolve lang po natin siya with 4 cups water. Kung gusto niyo po, pwede po kayong mag-add ng sugar. Kasi yung iba pong nabibili, unsweetened. Yung iba po sweetened. So, double check nyo na lang po. Depende na rin po sa panlasa nyo. Kung gusto niyo mag-add ng sugar. So, in this case po, pwede tayong mag-add ng konting sugar. About 1/4 cup to 1/2 cup. Depende po kung gaano katamis po yung gusto niyo.
Oh, parang tansya-tansya lang din siya.
Kung gaano mo katamis.
Ginawa din. Ay, kutob din yun.
So kapag
Tsaka yung about eh. No?
Kapag ka-dissolve na po yung gulaman, ayan, pwede na po nating i-heat up.
Oh.
Papakuluan lang po siya. Once nag-boil na po siya, pwede na po nating turn off yung heat tapos ilagay na po sa molde.
Gaano katagal ba dapat nakasalang ang gulaman para maluto?
Usually po mga 8 to 10 minutes mag-boil na po siya, okay na po yun. Pwede na po nating i-turn off. So kapag po na-prepare na po natin lahat ng colors and nag-settle na siya, firm enough na po siya, pwede na po natin siyang i-cut into cubes.
Okay. Depende sa design na gusto mo.
Opo, opo, cubes, cubes lang, square. Depende po kung gaano po kalaki yung gusto nyo.
Ito yung ano, yung cut na nabibili sa ano, Yung mga halo-halo, di ba?
Sa palengke po.
Yan yun.
Ito na yung ibang kulay, oh, kasi ganun din naman ang procedure.
Yan. So, ito po yung grapes natin. Medyo dark purple po siya.
Bango nung ano, buko pandan.
Buko pandan is buko pandan.
Amoy Pasko po.
Kay Brian, dahil ba sa pagluluto at pagva-vlog mo, kaya nakatulong ka kahit papano sa family mo, totoo ba ito?
Opo, actually, before po ginagawa ko lang siyang sideline, parang racket po. Nagbebenta po ako ng pastries, occasionally, lalo na po pagka ganitong season.
Maraming orders.
ng December. Opo, nagpapa-order po ako.
Ay, bongga.
Ay, pinaghalo-halo niya. Ang ganda na ng color.
Opo.
Oh, So, pwede itong pang negosyo, Brian?
Ay, ang ganda nga.
Opo, pwedeng pwede po. Murang-mura lang po yung puhunan tapos marami na po kayong magagawa.
Alam mo, importante na ngayong Pasko, medyo meron talaga tayong pinagkakakitaan para ipon-ipon naman.
True.
Para...
Extra income.
Oo, kasi ang gastos ngayong Pasko, di ba?
Yes, mga handa,
Aminin natin.
Di ba yung iba ginagawa sa mga bahay, yung mga mami, na gumagawa ng yelo, di ba?
Oo, totoo yan.
Nagbebenta sila. Extra
Mag-isip tayo ng pagkakakitaan, tapos ipon-ipon tayo. Dahil sa pagsalubong na naman ng bagong taon, kailangan may laman ang kaban ng bayan.
Pwede ba?
Totoo.
Yes.
Correct.
Bukod sa pangregalo mo na rin yon, pwede mo rin pagpakitaan, di ba?
Pagkakitaan. Oo, totoo.
Ayan, oh, ginawa na niya, oh.
Oh, so, ang next step, halo, after hinalo, yung mga gelatin flavors.
Opo, pag nahalo na po yung colors, pwede na po natin silang i-transfer dun sa mga single container, individual containers.
Yan. Okay. Oo.
So ngayon po, pagka na-prepare na po natin yung ating colored gulaman, pwede na po natin siyang iset aside, tapos prepare na po natin yung pinaka milk and gelatin base natin na mag-hold.
Ayan.
Ah, yan yung inaantay ko.
Meron pa pala.
Apo. So dito po meron na po tayong 4 cups of water.
Water.
Room temp lang din po siya ulit. Tapos meron po tayong white or clear na gulaman. Pwede rin pong flavored. So yung ginagamit po natin ngayon is lychee. Lychee flavor.
Lychee flavor.
Wow.
Grabe, nag-evolve na rin ang mga ano, no?
12 pesos po isang pack.
Gulaman.
Gulaman, oo.
Dati ano lang eh, walang kulay ba yun?
Oo.
Clear lang.
Clear lang.
Meron bang gulaman?
So, magkano ang pack niyan?
Yung nabibili sa mga
10 pesos.
Clear!
palamig.
12 pesos po per pack, meron ding tig 10.
Meron, oh, ay.
Kapag medyo dissolve na po silang lahat, ilalagay na po natin lahat ng cream.
Ano yan?
Ano ba yan?
Ito po ay evap.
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 Evaporated milk.
Hindi condense.
Pag mas maraming evap, mas ano ba, bongga?
Ay, ito.
Hindi.
Mas creamy po, pero babawasan po natin yung water.
Ah, okay.
Condensed po.
Condensed milk.
Paano kung walang water, evap lang?
Pwede pong pineapple juice. Kung medyo nakakaluwag-luwag po tayo at may budget, pwede po tayo gumamit ng pineapple
Ah, okay.
Ay, ang sarap nito.
para mas masarap.
Naman.
And lastly, yung all-purpose cream po.
Tapos ayan. Sarap.
Ayan. Ano yan?
Yan, tapos, pakatapos,
All-purpose cream po.
All-purpose cream. Halo, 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 halo.
Pinaghalo-halo.
And then, i-boil lang din po natin siya.
Kung yung sa mga momshi na gusto naman magnegosyo nitong gulaman, magkano ang kikitain nila, Brian?
So for this full recipe, makakagawa po tayo ng 1 dozen tubs.
Ay, talaga?
Ay, dami.
So marami-rami na po siya.
Ay, masarap.
So dun sa puhunan, pwede nyo po siyang ibenta ng 45 to 50 pesos.
Ay, oh.
Not bad.
So maganda na rin po yung tubo.
di na M.
Tapos meron ka pang naiwan pang handa mo. Oh, in fairness.
Ayan na.
Ito na yung finished product.
Oh.
Ito na rin yung sweldo niyo today.
<laughs>
Ayan, binuhos na. Binuhos sa mga momshies.
Pero kung meron din kayong parang, ano yan yung parang ganito na may design, mas maganda yun.
Ayan. So, pwede nang tikman.
Okay, tikman na natin mga mamshi. Anong kulay gusto mo? Namili Green.
Gusto ko green.
Okay, I'll give you green.
Oy, thank you so much sa'yo, Brian. Ha? Pero Brian, tumikim ka na sa yung ginawa ko.
Sarap, lasang lychee.
Ayun, ano yung nalasahan ko.
Ah, lychee. Si Brian, patikimin mo para magkaroon ng comparison sa... Ang sarap ng ginawa mo, ha, Brian, ha?
Paano ulit? Paano ulit?
Oo.
Ay, sarap talaga siya. O, mga mamshi, sa simple at murang paraan na 'to, pwede na kayong makatulong sa family nyo because family is love.
Yeah.
Alam niyo naman yan. Thank you so much, Brian.
Thank you, Brian.
Thank you so much, Mama.
Thank you, thank you.
Thank you, Kay. And thank you, Negi.
Yes, Merry Christmas!
Merry Christmas. Gusto ko lang ano muna, happy birthday sa sister ko si Glenda. Birthday niya today. Happy birthday.
Happy birthday, Ate Glenda!
Ate Glenn, happy birthday po.
Oh, and of course, i-follow niyo po kami sa YouTube. Mag-subscribe kayo ang Pokely Cooking para sa mga darating pa mga handaan, makakuha kayo ng mga tips. Yan.
Ay, happy birthday naman din sa aking best friend na si Ivy Valdivia. Happy birthday!
Happy birthday, Ivy.
Happy birthday!
Happy birthday, Noel Aviles. Ayan.
Siyempre si Brian, ang kanyang YouTube.
Merry Christmas, everyone. Please visit my YouTube channel. It's Mortar and Pastry. And like and follow us on Instagram and Facebook at Mortar and Pastry. Thank you.
Mortar and Pastry.
Merry Christmas, everybody!
Merry Christmas!
Oh, maligayang Pasko po. Sana po magsama-sama tayo magkapamilya at wag kalimutan kahit malayo ang mga mahal sa buhay. Ay, alam mo yun.
Magsimba at magpasalamat.
Ako yung ano, yung gelatin. No, parang gustong gayahin sa ano. Sa Pangnegosyo na din, no?
Pangnegosyo na naman. Tama.
Oh, tuna ko yung hotdog na ako mismo gumawa.
Pero sa ano, bongga rin yun.
Oo, ako naman yung ano, yung bukod sa masaya yung pamilya mo dahil may masarap at mura kayong pinagsalusaluhan, and at the same time, pwede kayong kumita.
Correct.
Correct.
Kumbaga, hindi puro papalabas ang pera, may papasok.
Oo.
Balanse.
Balanse, tama? Ganun.
Ayan! At syempre, ako ang napulot ko sa episode na ito, mga momshies, is kung madiskarte ka talagang momshi, magagawan mo talaga ng paraan yan. Yung hindi pwede kasi nating ialis sa mga anak natin yung Noche Buena kasi yan talaga ang nakaugalian ng ating mga Pilipino, na ating mga pamilya. So dapat kung wala man tayong budget, gawan natin ng paraan kagaya nito binigay na natin sa kanila na kahit simple, masarap.
Yes. Ako naman siguro ang pulot ko dito sa nangyari. Ang sarap kasi na parang tayo mga magulang, lalo na tayo mga nanay, huwag tayo mawala ng, kumbaga lakas para mag-isip pa ng mga negosyo na pwede nating gawin para sa ating pamilya. O, magbabagong taon na, so panibagong gastos na naman yan. So dapat may panibago tayong negosyo na pwede natin pagkakitaan para sa ating family.
Yes, importante yun, Momshi Jols. Ako talaga para sa mga momshies, parang kailangan i-practice natin na every Christmas or New Year, importante talaga na may pagkain sa pagkainan more than dun sa mga regalo na material na bagay. And then i-share mo, ugaliin po nating magbigay ng pagkain sa mga kapitbahay natin. Para sa mga momshi at para sa akin, mas gusto ko na talagang mas uunahin natin na makabili ng pagkain para sa Noche Buena kesa dun sa mga regalong material, diba?
Okay, kaya naman yan ang aming hashtag POTD,
Pulot of the Day!
Magandang umaga!
Maayong buntag!
Maupay nga agha iyong tanan, maupay nga Pasko!
Uwi na sa pamilya!
At magkita-kita ulit tayo
dito lang sa
Magandang Buhay! Merry Christmas! Merry Christmas! God bless everyone!
Siyempre mga mamshi, hindi pwedeng mawala ang dessert sa Noche Buena. Patatamisin natin ang inyong Pasko dito lang sa Magandang Buhay!
May gagawa pa ng dessert? Tuloy-tuloy pa rin ang masarap na kwentuhan ngayong bisperas ng Pasko. Kasama syempre sina Kay, Negi, at Mamang Pokwang. Ayan.
Akala ko na naman.
Okay.
Ngayon naman, dessert ang susubukan natin gawin. Why not?
Ay, sakto nagkakape ako dahil.
Hindi pwede walang dessert pagka Pasko.
Mortar and pastries, baking memories. Mortar and pastries, we'll be baking, creating, compounding sweetness.